May nahuli bang mga ipis? Ayan, kukunin na natin. Taran! Hello mga ka-reels! Uh, meron din bang ipis sa mga bahay ninyo? So, tuturuan ko kayo ngayon ng paraan para mapuksa yung mga ipis na yan. So, one time na-discover ko ito. So, isi-share ko sa inyo. So, ayan, meron ako ditong used oil. Ilagay ko sa isang container. Ang gagawin ko, ilalagay ko to sa ilalim ng aming lababo kasi meron ding lumalabas na maliliit na ipis dito. Mas maganda yung used oil na pinagprituhan ng tuyo, yung medyo may amoy. So, ito, ilalagay ko sa ilalim ng lababo namin at titingnan natin after two days kung anong mangyayari. Ayan, dito na sa ilalim ng aming lababo. Balikan natin yan after two days. Yan na nga guys, after two days, babalikan ko na yung nilagay kong used oil sa ilalim ng aming lababo. Tingnan natin kung may nahuli bang mga ipis. Ayan, kukunin na natin. Taran! O, nakita nyo ba yan? Ayan na, ang nahuli niyang ipis, may malaki, may maliliit. Kasi may lumalabas talaga mga ipis sa drainage namin. Ayan. Ganyan lang ang gawin nyo. Yung mga used oil nyo, huwag nyong itapon. Ilagay nyo sa isang container, tapos ilagay nyo sa mga place na posibleng may mga ipis. Ayan, napaka-safe na paraan para mapuksa yung mga ipis sa bahay ninyo. Hindi na kayo gaga- kailangan gumamit pa ng chemical. So, yun lang po and thank you!